Tinda kami buya.
Ha?
Tinda kami buya.
Ano?
Buya, tinda kami buya.
Anong buya? Ano nangyari sa kapatid mo parang napaso? Ha?
Patuto. Dito bahay.
Ano nangyari?
Patuto si ba bahay.
Bakit nga siya napaso?
Bahay namin.
Bakit siya napaso? Nasaan ka?
Tingnan ko.
Ha?
Baya, di ko.
Pinabayaan mo.
Hindi, bayaan niluluwa.
Paano siya napaso?
Water nga ate. Hindi, ayoko nga. Madumi kamay mo eh. Water nga. Sabay pasindi ako.
Yung usok mo, doon mo ibuga sa malayo.
Oh, sige.
May pagkain at iwan.
Ay, yung pagkain. Puntahan mo si Kuya Gab. Meron akong tinirang pizza sa'yo doon. Katukin mo si Kuya Gabriel doon. Sabi mo, Kuya Gabriel, yung pizza daw na tinira ni mama mo. Dali.
Mapagalitan ako.
Hindi ka papagalitan. Sinabi ko na yun na ano, bigay ko sa'yo. Sabi mo yung pizza daw. Tinira ko. Oo, pizza.
Wala, papagalitan ako.
Hindi nga. Sinabi ko na nga yun sa'yo yun.
Bakit may ano dito may bubot?
Itapon mo dyan sa basurahan. Nabasag yung kahapon. And I... Yung Disney princess nyo, kargador din pala. Yan. Pagtapos mag-model-model, tignan nyo yung bag ko. Nandyan lang sa tabi ko. <laughs> Daming deliveries, no? Buti na lang nandito yung panganay ko. Siya nag-asikaso ng mga Red Horse tsaka soft drinks. And napakadami po natin i-display ngayon. So, ano lang yan. Pagkatapos mag-post, mag-display, uh, mag-post, mag-display, gano'n, mag-Facebook. I-enjoy natin yung pagtitinda natin. Ano, binigay na yung pizza? Ha?